Ngipin ko. Ang sakit ng ngipin ko. Ah, di ko na kaya. Ang sakit. Ay, ay, dentist, dentist. Kailangan ba mo po? Ano ba yun? Yung pasyente pa. Ah, dentist, dentist, dentist. Ah, wala kayo dyan, dentist. Dentist, dentist. Pabunot niya ng ngipin ko. Ay, arang, arang, arang. Bawal, bawal makita. Ah, ang sakit nun ah. So, ngayon pala, nagbabalik ako. So, magpipirma pa pala tayo. So, bye-bye po. Ay, hindi ko na kaya. Sakit dun ah. Coffee muna ako. Ang pagbabawal daw, bawal mag-coffee. Eh, ayoko nga. Gusto mag-coffee. Yung sarap eh. And ito rin. Ang yummy, yummy. Hindi naman masakit. Ano kayo pwede? Ayun yata may burger dito. Ala, walang burger. Pa-dentist. Burger. Saan kaya makakabili ng burger? Ayoko sumunod sa dentist. Bawal daw burger. Ayoko nga. Na, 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 tagal. So, dito tayo. Ice cream, ice cream. Gusto ko ice cream. Ice cream. Yummy. Ito, mag-grocery lang ako. Ayan. Ayan. Ano pwede? Yung mga junk food para masarap. Ito. Yan. Tapos ito. Ito ice cream. Masarap. Ito, hindi, ayoko niyan. Chocolate. Ayun. Nga pala. Thank you pa. Saan pwede magbahay? Ayan, dito tayo. Ito. Ayan.
So, ano oras na? 3:10 na, matutulog na tayo, puyat tayo. Ano? So, magkakain na pala ako mga junk foods. May ref ba dito? May ref sa CR. Wala namang ref. May mga snack pa pala tayo dito, mararami. Tapos, oy, magnanakaw. Magnanakaw! Mananakaw. La.
Brookhaven.
Ayan. Tulong, ayun. Ayan. Gawa tayo dito na. Snack. Ayan. Yan natin lagay para pambukas kakain na tayo. Ayan. Tapos may snack pa tayo. Tapos, ito. So, yan. Nom, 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 nom. So, Ah! Ang sakit ng ngipin ko! Ang sakit ng ngipin ko! Tulong lang! Tulong! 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 Sakit ng ngipin ko! Sakit ng ngipin ko! Tulong! Ah! Ayoko na! Ayoko! Ah! Sakit ng ngipin ko! Ang sakit ng ngipin ko! Sakit ng ngipin ko! Ate, ang ngipin ko! Sakit ng ngipin ko! Ah, dentist, dentist. Dito, dentist. Dentist, sakit ng ngipin ko. Ang sakit ng ngipin ko. Dentist, sakit ng ngipin ko. Sakit ng ngipin ko. Sakit ng ngipin ko. Ayan kasi. Kain ng kain ng kung ano-ano. Dapat na parusahan yan. Po? Ayoko po, ayoko, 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 ayoko. Ayoko, ayoko, ayoko. Guys, guys, may napanood ba kayo? Thank you sa panood niyo. Love you.